Sa mga oras ng kahirapan at kawalang katiyakan, madalas tayong humihingi ng tulong mula sa mga banal na pwersa, humihingi ng proteksyon, pagpapagaling, at pagpapalaya mula sa mga negatibong impluwensya. Ang mga pwersa ng kasamaan, tulad ng mga salamangka, sumpa, at selos, ay maaaring makaapekto sa ating buhay sa mga hindi inaasahang paraan, nagdadala ng pagdurusa at pag-aalala. Gayunpaman, makakahanap tayo ng kaginhawahan at tulong sa mga panalangin na nag-uugnay sa atin sa isang nakakataas na kapangyarihan at nagbibigay lakas sa atin upang harapin ang mga hamong ito. Sa maraming celestial na nilalang, ang mga arkanghel ay may espesyal na papel sa proteksyon at pakikipaglaban laban sa kasamaan. Tatlong arkanghel, sa partikular, ay kilala para sa kanilang malaking lakas at kapangyarihan, Miguel, Gabriel at Rafael. Ang bawat isa sa kanila ay may natatanging katangian na makakatulong sa atin upang masira ang mga salamangka, sumpa at selos na nagbabalik ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating mga buhay. Si Arkanghel Miguel, ang makapangyarihang mandirigma ng Diyos, ay kilala sa kanyang lakas at tapang sa pagharap sa mga puwersa ng kadiliman. Madalas siyang tinatawag para sa proteksyon laban sa kasamaan, tinutulungan tayo na mapagtagumpayan ang mga espiritual na laban. Ang kanyang naglalagablab na espada ay simbolo ng kanyang kakayahang putulin ang lahat ng mga gapos at palayain tayo mula sa mga negatibong impluwensya. Si Arkanghel Gabriel, ang mensahero ng Diyos, ay nagdadala ng kaliwanagan at liwanag sa mga oras ng pagkalito at kawalang katiyakan. Tinutulungan niya tayong matukoy ang katotohanan at makahanap ng tamang landas sa gitna ng mga pagsubok. Ang kanyang presensya ay nagbibigay aliw at kumpiyansa sa atin upang magpatuloy kahit sa gitna ng mga pagsubok. Si Arkanghel Rafael, ang banal na manggagamot, ay kilala sa kanyang kapangyarihan sa pagpapagaling at pagpapanumbalik. Tinutulungan niya tayong ibalik ang ating pisikal, emosyonal at espiritual na kalusugan na nagbibigay ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang kanyang nakapagpapagaling na enerhiya ay isang malaking pinagmumulan ng aliw at pag-asa para sa mga nagdurusa. Sa pag-anyaya sa tatlong arkanghel sa panalangin, pinagsasama natin ang kanilang mga puwersa at hinihiling ang kanilang proteksyon laban sa lahat ng anyo ng kasamaan. Ang panalangin na ito ay maingat na binuo upang anyayahan ang tulong ng mga Arkanghel Miguel, Gabriel, at Rafael, hinihiling ang kanilang banal na interbensyon upang masira ang mga salamangka, sumpa, at selos na maaaring nakakaapekto sa atin. Isinasama rin natin ang isang espasyo para maipahayag mo ang iyong mga hangarin para sa isang biyaya na matagal mong hinihintay o upang humingi para sa isang tao na nangangailangan ng espesyal na pagpapala. Bago simulan ang panalangin, mahalagang lumikha ng isang banal at tahimik na kapaligiran. Maghanap ng lugar kung saan maaari kang mag-concentrate ng walang pagkaabala. Maglagay ng kandila upang sumimbolo ng banal na liwanag at, kung nais mo, gumamit ng insenso upang linisin ang kapaligiran. Huminga ng malalim ng ilang beses, pinapakalma ang iyong isipan at puso. Payagan ang iyong sarili na maging ganap na naroroon sa sandali na nagbubukas sa presensya ng Diyos at tulong ng mga Arkanghel. Tandaan na ang panalangin na ito ay isang gabay. Huwag mag-atubiling iakma ito ayon sa iyong mga pangangailangan at nararamdaman. Ang pinakamahalaga ay sambitin ang mga salita ng may katapatan at pananampalataya, pinapayagan ang iyong layunin at debosyon na dumaloy ng malaya. Sa paggawa nito, binubuksan mo ang iyong puso at kaluluwa upang tumanggap ng proteksyon at pagpapagaling na maibibigay ng mga arkanghel. Ngayon, na may bukas na puso at tahimik na isipan, simulan natin ang ating panalangin sa tatlong Arkanghel, humihingi ng kanilang banal na interbensyon upang masira ang mga salamangka, sumpa at selos. O mga dakilang Arkanghel Miguel, Gabriel, at Rafael, lumalapit ako sa inyo na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa, humihiling ng inyong makapangyarihang interbensyon sa aking buhay. Inaanyayahan ko ang inyong presensya, mga celestial na arkanghel, upang dalhin ang inyong proteksyon, kaliwanagan, at pagpapagaling. Nawa ang inyong banal na puwersa ay humaplos sa akin at palayain ako mula sa lahat ng mga negatibong impluwensya na maaaring nakakaapekto sa akin. Arkanghel Miguel, makapangyarihang mandirigma ng Diyos, humihingi ako ng iyong proteksyon. Hawakan mo ang iyong naglalagablab na espada at putulin ang lahat ng mga gapos na nag-uugnay sa akin sa mga salamangka, sumpa at selos. Nawa ang iyong banal na liwanag ay humaplos sa akin. Tinatanggal ang lahat ng kadiliman at pinoprotektahan ako mula sa lahat ng kasamaan. Putulin Arkanghel Miguel, ang lahat ng mga kadena na humahawak sa akin, at palayain ako mula sa mga masasamang puwersa na nagtatangkang ibagsak ako. Sa iyong sagradong pangalan, inihiling ko na ako'y iyong protektahan at gabayan ngayon at magpakailanman. Arkanghel Gabriel, mensahero ng Diyos, hinihiling ko na dalhin mo ang kaliwanagan at liwanag. Nawa ang iyong liwanag ay magningning sa aking landas, tinatanggal ang lahat ng mga anino at tinutulungan akong makita ang katotohanan. Tulungan mo akong makilala ang mabuti at totoo, pinapalayo ang lahat ng kasinungalingan at panlilinlang. Nawa ang iyong presensya ay magbigay aliw sa akin at bigyan ako ng kumpiyansa upang magpatuloy kahit sa pinakamahirap na oras. Arkanghel Gabriel, liwanagin ang aking isipan at puso at gabayan ako sa tamang direksyon. Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, hinihiling ko ang iyong tulong upang ibalik ang aking kalusugan at kapayapaan sa loob. Ipatakbo mo sa akin ang iyong nakapagpapagaling na enerhiya, Nir. Renew ang aking katawan, isipan at espiritu. Nawa ang iyong mga kamay ng pagpapagaling ay humaplos sa lahat ng aspeto ng aking buhay na nangangailangan ng pagpapanumbalik. Nawa ang iyong presensya ay magbigay ng aliw, nagdadala ng pag-asa at ginhawa sa aking mga sakit at paghihirap. Arkanghel Rafael, hinihiling ko ang iyong interbensyon upang ako'y makahanap ng pagpapagaling at pagkakaisa na aking hinahanap. Sa sandaling ito, nais kong ipahayag ang aking mga hangarin at kahilingan para sa biyaya. Dito, maaari mong ipahayag ang iyong tiyak na kahilingan o humingi para sa isang tao na nangangailangan ng espesyal na pagpapala. Maging malinaw at tapat sa iyong mga hangarin na ipinagkakatiwala ito ng may pananampalataya sa mga kamay ng mga arkanghel. O mga dakilang arkanghel, nagtitiwala ako na inyong maririnig ang aking mga kahilingan at mamamagitan para sa akin sa harap ng trono ng Diyos. Nawa ang lahat ng sumpa ay maputol, lahat ng salamangka ay masira, at ang lahat ng selos ay magbago sa mga pagpapala. Naway maramdaman ko ang banal na proteksyon sa aking buhay, palaging naglalakad sa ilalim ng liwanag at biyaya ng Diyos. Panginoong Diyos, nagpapasalamat ako sa pagpapadala ng iyong mga arkanghel upang protektahan ako at gabayan. Nagpapasalamat ako sa iyong walang hanggang kabutihan at awa at sa pakikinig mo sa akin.
sa oras ng aking pangangailangan. Nawa ang iyong kapayapaan at pag-ibig ay laging sumaiyo, nagpapalakas sa akin at gumagabay sa lahat ng oras. Naway mabuhay ako bawat araw na may pasasalamat, kinikilala ang lahat ng mga biyayang natamo mula sa iyong mga kamay. Arkanghel Miguel, Gabriel, at Rafael, nagpapasalamat ako sa inyong proteksyon, kaliwanagan, at pagpapagaling. Nawa ang inyong banal na presensya ay sumama sa akin sa bawat araw ng aking Panginoon, kinikilala ko na hindi ko palaging nauunawaan ang iyong mga plano, ngunit lubos akong nagtitiwala sa iyong karunungan at pag-ibig. Alam ko na hawak mo ang lahat ng bagay at walang nangyayari nang wala ang iyong pahintulot. Kaya, ipinapaubaya ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, takot at pangamba. Tiwala akong lagi kang kasama, ginagabayan at pinoprotektahan ako. Naway sumama sa akin ang iyong biyaya at awa sa lahat ng araw ng aking buhay. Naway maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang na aking ginagawa, at naway ang iyong liwanag ay magbigay liwanag sa aking landas, tinatanggal ang lahat ng anino. Naway mabuksan ang lahat ng pintong sinubukan isara ng kaaway sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, at naway ang lahat ng mga biyayang nakalaan para sa akin ay dumating ng sagana. Hinihiling ko na ipagkaloob mo sa akin ang karunungan at kaalaman upang makilala at palayasin ang anumang negatibong impluwensya sa aking buhay. Naway malinaw kong makita kung sino ang mga tunay na kaibigan at ang mga taong dahil sa inggit o kasamaan ay nagtatangkang saktan ako. Naway matutunan kong patawarin ang mga taong gumawa ng masama sa akin at magpatuloy ng walang hinanakit o galit. Amang makalangit, alam kong hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Ikaw ang kasama ko, Diyos ko, na walang hanggang makapangyarihan at maawain. Naniniwala ako na, sa iyong tulong, ang lahat ng mga tanikala ay masisira at ang lahat ng mga sumpa ay magiging mga biyaya. Naway mabuhay ako ng bawat araw na may kagalakan, kapayapaan at pasasalamat na alam kong ako'y nasa ilalim ng iyong banal na proteksyon. Naway ang iyong salita ay maging aking espada at kalasag. Naway maipahayag ko ang mga kasulatan nang may pananampalataya, naniniwala na, sa pamamagitan ng mga ito, matatagpuan ko ang lakas at proteksyon.
Naway ang bawat talatang binabasa ko ay maging liwanag sa aking landas, tinatanggal ang lahat ng anino. Naway ang iyong katotohanan ay maging aking gabay at proteksyon, ngayon at magpakailanman. Mahal na Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, nais kong magpasalamat sa iyo sa pakikinig sa aking daing at pagtugon sa aking kahilingan. Alam kong ang iyong proteksyon ay nasa akin at ang lahat ng masasamang puwersa ay napalaya sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Nagpapasalamat ako sa kapayapaang nararamdaman ko sa aking puso at sa katiyakang ako'y ligtas sa iyong mga bisig. Panginoon, naway palagi kong alalahanin ang iyong presensya sa aking buhay. Naway hindi ako madaig ng mga pagsubok, kundi makatagpo ako ng lakas at kaginhawahan sa iyo.